Inilatag ng Energy Department at Energy Regulatory Commission sa Kamara ang kanilang mahakbang para mapababa pa ang singil sa kuryente sa bansa. Yan ang ulat ni Mela Las Moras. Kapwa tiniyak ng Department of Energy at Energy Regulatory Commission na puspusan na ang kanilang mga hakbang para mapababa pa ang singil sa kuryente sa bansa. Sa pagdinig ng House Committee on Appropriations ukol sa panukalang pondo ng DOE at mga attached agency nito para sa susunod na taon, binigyan din kasi ng ilang kongresista na dapat pang paigtingin ng DOE at ERC ang kanilang mga aksyon para maibsan ang kalbaryo ng ating mga kababayan. Bukod sa matapos mataas na presyo ng bilihin, nakikisabay pa raw kasi ang mataas na singil sa kuryente. Bilang tugon, inilatag naman ni Energy Secretary Rafael Lotilla ang kanilang mga inisyatibo ukol dito. One, in terms of promoting energy security or supply, that's one way of contributing to bringing down the price of electricity because for as long as the supply is thin, then as uh, Congressman Marcoleta has pointed out, The prices will remain uh, not uh, affordable for the majority of our people, and the other is uh, the uh, uh, for just for example the the hybridization program that the National Power Corporation is trying to do and promote in the off grid areas that's also intended to bring down the, the effective price of uh, of uh, electricity from our view the lowering of or lowering of electricity prices or ensuring an affordability is a result it's a result of various measures being taken by the energy regulatory Commission as well as the Department of Energy so I think all roads lead to uh, achieving affordability Para sa taong 2025, higit tatlong bilyong piso ang hinihinging budget ng kagawaran upang mapagbuti pa ang serbisyo ng enerhiya sa bansa. Pagtitiyak ni Lotilia, patuloy ang kanilang mga hakbang para mapalawak pa ang renewable energy sources sa bansa. Basically yes, Mr. Chairman, the the target is for 35% renewable energy by 2030 and 50% by 2040. Nitong Miyerkules ng gabi, una na rin sumalang sa budget hearing ang mga opisyal ng DSUD at mga attached agency nito. Sa ilalim ng 2025 National Expenditure Program, higit 2 billion pesos naman ang nakalaang pondo para sa kanila. Sa talakayan, pangunahing binusisi ng mga kongresista ang mga isyu hinggil sa flagship project ng administrasyon na pambansang pabahay para sa Pilipino o 4PH program at ang tugon dito ng mga otoridad para maka-loan ka sa pag-ibig, it took about nine months. Isang, isang projects para loan Kasi hindi ko naman pwede perasahin yung pag-ibig kasi meron silang mga loans requirements. Kasi pinaproteksyon din po nila ang mga members' money. So ano pong ginawa natin? Since bumagal po ang delivery namin, kasi ang kailangan po namin pantayo ng construction. Naayos na po namin yung affordability because of the interest subsidy. Uh, nakaroon na kami access to funds because the, the private sector are willing to finance the housing, uh, housing production. Nakatakda namang ipagpatuloy ng House Committee on Appropriations ang kanilang pagtalakay sa panukalang pambansang pondo para sa susunod na taon ng iba pang ahensya ng pamahalaan sa lunes. Melalas Moras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.